Kung masakit Ah, meron pa nga.
Ayan eh.
O, yan. Ang dami.
Ma'am, kailangan kasing lumabas nito para mas gumaling siya. Dahan-dahanin ko po.
Para ka lang nagpapaspan.
Na iniwan ka po.
Na nandyan yung pigsa.
Ah, akala ko
Meron pa nga.
Dapat matanggal.
Oh, meron pa dami. Ew.
Sorry po. Sorry.
Kung masakit, huwag mo na
Pag masakit, mama, o sabihin niyo po ah.
Dapat kasi yan yung medyo makati-kati na siya.
Mm.
Okay na yun. Kung hanggang dyan lang.
Oo nga, napagtiisan yun eh.
Okay, later.
Pag hindi natanggal mo, mas sasakit yun.
Hindi, tsaka baka kumalat. Ko talaga yun, ma'am. Naku.
Sa kilikili pa.
Yung sa kilikili pa. <laughs> Nakaganyan siguro ako.
Saan ang galing yun, ma'am?
Yun nga, ito, hindi. Sa sobrang init.
Ah,
Sa probinsya ako nun eh.
Meron kang picture sa kilikili tapos may CPR ka, no?
Bakit hindi mo mainit
Sorry, mama. Sabihin mo, ma'am, pag hindi mo na kaya.
Kaya malapit na yung.
Para sa ikagiginhawa.
Paano ka niya natulog?
Ako na sana ang.
Ano mo, nakatagilid.
Hindi, sir, okay lang.
Pag humiga ako ng higa talaga,
Pero buti dapat yun dahil
Grabe nga, first time ko talaga magkapigsa at sobrang sakit talaga sa likod pa.
Sarap ng egg pie niyo.
Sobrang laki niyan at ilang beses din lumabas yung mga nana
Tikman ko
Hindi pa kasi ako makapunta nun eh.
dyan.
Kulang pa kasi kami ng tao.
Sa Laguna, ma'am. Saan galing?
Hindi po sa ano yan, dyan lang sa Sampaloc.
Tikman ko yung egg pie niya. Sarap. O, di ba masarap na parang ako lang.
Ayan. Masarap na po.
At ayan na nga, ang sakit talaga, sobrang sakit.
Parang ako lang.
Ilang araw at ilang linggo ko rin tiniis yung lumalabas na nana sa aking pigsa sa likod.
Tigyawat lang
Baka sa bed nyo, hindi naman siguro, no?
Sa bed naman, hindi naman. Kasi nakadamit din naman ako sa laundry.
Sa damit. Sa laundry, hindi.
Kape sa laundry.
Naliligo ka naman siguro, ma'am, Oh.
Oo, ma'am, lagi.
Every 3 days.
<laughs> Hindi, for sure. O kaya, saan kaya po possible? Ano antibiotic po na inano sa inyo?
At ayan na nga, ilang beses akong nagpabalik-balik sa nurse para lang palabasin ang aking pigsa.
Hindi pa. Broken.
Hindi ko kasi talaga alam kung anong paniniwalaan ko. Kung tama ba na hayaan lang siya na pumutok kasi yung iba talagang kailangan daw mailabas yung nana sa loob.
Hindi naman nasa
At salamat talaga sa paglilinis niyan kasi ang sakit-sakit talaga niyan.
Oh, hindi ka na maramdaman pa.
Salamat.
<laughs>
Bitter ako yun.
<laughs>
Parang masarap na egg pie niyo.
Ayan, medyo wala na. Sorry, ma'am, masakit talaga.
May tinikman ako doon ano, isang kahon eh.
Okey lang yun.
Tinikman ko, ewan ko kanino. <laughs>
Kasi ganun din naman yung sakit kapag sa tuwing nasasanggi siya, nagdidila ko, gumagalaw-galaw yung kamay ko.
Oo, masakit. Sakit din, no?
Nasasanggi ng uniform.
Kahapon madami.
Oo nga ma'am, sayang.
Ngayon, ano na lang.
Konting pisat lang lumalabas na.
Wala na ano.
Wala na. Hindi na masyadong masakit.
Hindi na lang.
Kaya pag ganun na siya.
Hindi, nag-antibiotic ano.
Kaya nawala yung sakit.
Oo.
Sorry.
Ayun oh, naalagaan ko ng kapatid.
Thank you, ma'am.
<laughs> No, kung na-antibiotic mo to agad, hindi ka nasaktan kahapon.
Oo nga, yung sobrang lambot na sana 'no.
<laughs>
Oo, hindi nasasaktan. Tiis ganda.
Hindi na? Hindi na?
Hindi na masyado.
Tiis ganda.
Or nasanay na. <laughs>
Kahapon, pinaiyak ka, no? Hindi ako yun, ah.
Oo, ma'am. Hmm.
Ayan. Pakita daw niya sa kanyang nanay.
Hindi, tignan ko kung itsura niya.
Mm.
Lalabas na siya.
Mm.
Kita yung loob.
Ayan.
Linis no, unti na lang eh. Lalabas na rin.
Malinaw.